Uh, mga kabrad, dito naman po tayo sa ating channel. Tungkol po ito sa boxing. Lumaban po si Pagara mga kaibigan doon po sa Russia, at ito mo, kanya pong kalaban is Pagara versus Batyrzhayev mga kaibigan. At para po sa akin, nakikita ko sa laban itong si Pagara mga kaibigan, at mula nang huminto siya sa boxing. So, at unti po siyang lumaki mga kaibigan. Unti lang siyang super bantamweight kaibigan. Ngunit ang aking nakita sa laban na yun, parang nasa super featherweight yun. Dahil po ang laki talaga ni Pagara mga kaibigan, at yung lakas ng mga lightweight division, hindi, hindi po kaya yun ni Pagara. At si Pagara po kaibigan, yung lakas niya po, nahihirapan nga po siya tumalo sa mga super bantamweight noon. Habang kasi yung boxer kasi, yung tao kasi, habang tumatanda, lumalaki yung timbang. Ngunit kahit man lang sana featherweight division, para makalaban niya itong yung mga maliliit na mga featherweight. Kasi yung height ni Pagara nasa five seven mga kaibigan. At makikita mo, yung laban ngayon, surrender nga po si Pagara, makikita. At parang mayroon ring iniindang sakit si Pagara kaya huminto siya. Mayroon sigurong injury yun. At walang problema naman yun dahil isa, isa lang yun ay exhibition. Hindi po daw, uh, hindi daw po, uh, doon ko po ito na nakuha sa Sports Talk P H na kapag subscribe po kayo dyan sa Sports Talk P H. Wala pong ano yun, dagdag talo kay Pagara sa isa lang po yung exhibition fight. Yan po mga kaibigan. At dito naman po tayo kay Naoya Inoue at kay Casimero, kung bakit nila marami silang alibay kay Casimero.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Ngayon po mga kabrad, ating pag-usapan tungkol po kay Naoya Inoue. At ngayon po doon sa ibang bansa, sa mga boxing analyst doon, ay napag-usapan talaga itong si Naoya Inoue. Posible daw mga kaibigan na pakiusapan itong kampo ni Inoue na pwede daw isang fight na magaganap, pinakamalaking laban sa Amerika. Ang gusto sana ni nitong Bob Arum. Ngunit po mahirap pakiusapan itong si itong kampo ni Inoue dahil ayaw talaga lumabas sa lungga ng kanilang bahay, kanilang bansa. O gusto talaga ni nitong si Bob Arum na napakalaking laban sana ang magaganap doon po sa Amerika kontra po sa kapwa nila Hapon. Wala pong dayaan ito na mangyayari dahil kapwa sila, kapwa Hapon po ang maglalaban mga kaibigan. Itong si Junto Nakatani at saka si Naoya Inoue. Ito po ay pinakamalaking laban at maraming nagsasabi na baka nga po ay na makikilala doon si Inoue dahil po sa Amerika po hindi po masyadong kilala si Naoya Inoue. At saka ito na ang ito yung pagka-monster niya po, ay mas kilala pa nga doon si Casimero dahil kay Manny Pacquiao. Ay, yung monster po, hindi po monster. Ngunit po kung mahilig sa boxing, ay makikita talaga sa box rec na number one si Naoya Inoue sa pound for pound. Hindi talaga maiwasan na mapag-usapan talaga itong si Naoya Inoue. At saka ngayon po nga nanalo si Casimero ay nasali rin si Casimero sa kanilang pag, pag-usapan itong Tim Bradley at saka si yung
Jerry at saka si Paulie Malignaggi. Ito ay mga usapang mga boxing doon sa Amerika at sila po yung mga boxing analyst sa Amerika.
At dito daw, pwede daw makaka-income daw itong si Inoue na tulad kay Manny Pacquiao. Ganun. At hindi po naiiwasan yung pangalan ni John Riel Quadro Alas Casimero dahil isa pong napakagandang laban yung naganap nung isang linggo. Ngunit po mga kaibigan, hindi po ma, ah, hindi po napag-usapan masyado nila si Casimero dahil po katatapos lang niyang laban ni Casimero at saka hindi po lumagpas po sa timbang si Casimero. Kaya po uh, sabi nga nila posible daw maglaban ito si Casimero at saka si Inoue dahil ito nga maraming alibay itong Hapon. Ngunit po posible daw maglaban talaga itong si Nakatani at saka si Inoue mga kaibigan. At big showdown po ito doon sa Amerika. At dito na makikilala si Inoue na isa sa talaga sa monster. Ngunit mga kaibigan, na masasabi ko, hindi naman si ang, ang tunay talaga na monster, hindi si Inoue, yung si Beterbiev mga kaibigan. Dahil twenty wins, twenty-one wins, twenty knockouts. Uh, si tanging si Bivol lang ang hindi niya na knockout. At muntik pa nga siyang matalo. Dahil po lumaban si Beterbiev na galing sa injury. Yun po, uh, balikan naman natin mga kaibigan si Inoue. Uh, yun po mga kaibigan, sinabi ni Tim, uh, Tim Bradley na itong si Tim Bradley kasi maka-Inoue ito. Is, uh, sabi niya, is a perfect guy, is a good uh, finisher at complete package nga po ang sabi nitong Tim Bradley kay Inoue. Yun nga po mga kaibigan. At sumagot naman ito si Paulie Malignaggi. Uh, wala pong magaganap na labanan doon sa ibang bansa. Ang itong daw si Inoue ay napaka sigurista at yung mga kampo nila napakasigurista at yun nga, yung iniisip lang daw nitong si Inoue yung pagkatalo, hindi po siya lumaban ng mga patas na laban. Ah, marami pong dapat sana niya na labanan. Itong sabi ni Paulie Malignaggi na hindi daw dapat, kung ikaw, ikaw daw fighter ay hindi na dapat na ka magpili ng la, kalaban. At kasi itong si Paulie Malignaggi, uh, ayaw nitong Naoya Inoue. Kaya mga kaibigan, sinabi ito ni Paulie Malignaggi na paano siyang kikita na pare parehas ka Manny Pacquiao, iba si Manny Pacquiao. At si Manny Pacquiao po lumaban at ang mga tao ay nag-enjoy. Hindi katulad daw ni hindi daw katulad nitong si Naoya Inoue. Yung mga kalaban niya ay eh, hindi po patas, hindi mismatch po. Yung, kaya ang mga tao hindi nanonood masyado dahil alam na naman nila na kung sino ang mananalo. Siyempre. At kung hindi daw mangyari itong laban na ito, posible lalaban ng si Inoue kay Akhmadaliev at Sam Goodman. At ang undercard po ay si Nakatani. Yun, marami ring manonood noon. At panahon na po para lumabas itong mga Hapon sa ibang bansa.